Paano kung sabihin ko sa iyo na isang simpleng baso ng tubig na hinaluan ng isang kutsarang pulot ang maaaring magbago ng lahat? Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na kapag nagsanib ang tamis at kadalisayan, nagigising ang enerhiya ng uniberso. Hindi ito mahika, ito ay banal na pagkakahanay, isang sagradong ritual na ipinasa sa bawat henerasyon. Isipin mong bigkasin ang isang panalangin habang hawak ang tubig na may pulot, at panoorin kung paanong dumadaloy sa iyong buhay ang pag-ibig, kasaganaan, at kapayapaan. Huwag mo itong palampasin. Ang taong makikinig sa mensaheng ito ngayong gabi ay maaaring maramdaman ang pag-ikot ng kanyang tadhana bago pa sumikat ang araw. Ang iyong bagong simula ay magsisimula sa isang simpleng panalangin. Handa ka na ba? Sa puso ng bawat tahanang Pilipino, tahimik na nananahan ang pananampalataya sa mga kandilang kumikislap habang nagdarasal, sa mga baryang inilalagay sa ilalim ng unan para sa swerte, at sa tubig na binabasbasan ng mga bulong na dasal. Ngayong gabi, matutuklasan mo ang isa sa mga sagradong ritual na iyon, hindi ipinasa sa pamamagitan ng mga aklat, kundi sa paniniwala, ang pagsasanib ng pulot at tubig. Ang ritual na ito ay may dalang panginginig ng pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan, binubuksan ang daan patungo sa mga banal na biyayang matagal nang naghihintay sa iyong pagtawag. Ang tamis ng pulot ay humihila sa pag-ibig na mas malapit, habang ang tubig ay naglilinis ng iyong enerhiya, hinuhugasan ang bawat harang na pumipigil sa biyayang para sa iyo. Habang nakikinig ka, huminga ng malalim. Natagpuan ka ng mensaheng ito hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil may dahilan. Pinili ng uniberso ang sandaling ito upang ipaalala sa iyo na ang mga himala ay hindi nagaganap ng basta-basta, nangyayari ang mga ito kapag nagsanib ang pananampalataya at hangarin. Simulan na natin ngayong gabi ang iyong ritual ng pagbabago. Ang espiritual na kahulugan sa likod ng pulot at tubig. Mula pa noong sinaunang panahon, pinaniniwalaan na ng mga Pilipino ang tahimik na kapangyarihan ng kalikasan na bawat elemento, mula sa hangin hanggang sa tubig, ay may dalang bulong ng banal. Hindi kailangan ng ating mga ninuno ng siyensya upang patunayan ang alam na ng kanilang mga puso na kapag ang intensyon ay sinamahan ng pananampalataya, kaya nitong galawin ang mga puwersang hindi nakikita. Sa ating mga isla, ang pulot ay higit pa sa tamis, isa itong sagradong kaloob mula sa kalikasan mismo. Tinawag nila itong ginto ng mga Diyos, isang biyayang hindi lang umaakit ng mga bubuyog, kundi pati na rin ng pagpapala. Ang pulot ay sagisag ng atraksyon. Ang gintong kulay nito ay sumisimbolo sa sikat ng araw, buhay, init, at enerhiya ng pag-ibig. Kapag tinikman mo ang pulot, inaanyayahan mo ang pagkakaisa at katamisan sa iyong pagkatao. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabing kapag nanalangin ka habang hawak ang pulot, binubuksan mo ang iyong puso sa kabaitan, pagpapatawad, at banal na pagmamahal. Kaya't hanggang ngayon, may mga matatanda pa ring isinasawsaw ang kanilang daliri sa pulot bago humiling. Isa itong paraan ng pagsasabing, naway maging matamis ang aking mga salita sa pandinig ng langit.
At naroon naman ang tubig, ang dugong dumadaloy ng buhay. Sa bawat tahanang Pilipino, may sagradong lugar ang tubig. Ginagamit natin ito upang maglinis, magbasbas, at magpanibago. Bago ang mahahalagang okasyon, marami pa ring pamilya ang nagwiwisik ng tubig na may asin sa paligid ng bahay upang itaboy ang masasamang enerhiya. Maging kapag may bumibiyahe ng malayo, nag-iwan ng mangkok ng tubig sa may pinto upang matagpuan ng kanyang espiritu ang daan pauwi. Ang tubig ay alaala. Naalala nito ang iyong tinig, damdamin at panalangin. Kapag pinagsama mo ito sa pulot, pinagbubuklod mo ang dalawang puwersa, ang isa'y humihila at ang isa'y naglilinis. Kapag nagsanib sila, nabubuo ang tulay sa pagitan ng iyong mga hangarin at ng tugon ng uniberso. Isipin mo ito, ang pulot, malapot at ginto, ay naglalaman ng tamis ng iyong mga pangarap. Ang tubig, malinaw at dumadaloy, ang siyang nagdadala ng iyong mensahe diretso sa agos ng tadhana. Kapag nagtagpo sila, lumalakas ang iyong intensyon. Para bang hindi mo lang isinulat ang iyong kahilingan sa papel, kundi sa mismong enerhiya ng kalawakan. Sa espiritual na simbolismo, ang halong ito ay bumubuo ng tinatawag ng mga albularyong Pilipino na liwanag ng kalooban, ang liwanag sa kaibuturan ng puso. Pinaniniwalaan na kapag ininom mo o ibinaybay sa iyong tahanan ang tubig na may pulot, inaanyayahan mo ang pag-ibig at kasaganaan na dumaloy ng malaya. Ang tamis ay tumatawag sa kanila, ang kadalisayan ang naglilinis ng kanilang daan. Sinasabi ng iba na mas mabisa ang ritual na ito kapag ginagawa sa tahimik na gabi, kung kailan hinahaplos ng sinag ng buwan ang ibabaw ng tubig. Sa maraming lumang kwentong Pilipino, ang buwan ang tagapangalaga ng damdamin at panaginip. Ang pilak nitong liwanag ay nagpapalakas sa init ng pulot at ginigising ang panginginig ng panalangin. Kapag iniharap mo ang baso sa ilaw ng buwan, hindi ka lang nagsasagawa ng ritual, nakikibagay ka sa enerhiya ng sansinukob. Ang agham ng pananampalataya, ayon sa ating mga ninuno, ay hindi nakikita sa anyo kundi sa pakiramdam. Kapag dalisay ang iyong puso at pag-ibig ang pinagmumulan ng iyong hangarin, kahit ang pinakasimpleng kilos ay nagiging banal. Ang paghahalo ng pulot at tubig ay maaaring mukhang ordinaryo sa mata, ngunit sa uniberso, ito ay isang deklarasyon. Sinasabi nito, handa akong tumanggap ng pag-ibig. Bukas ako sa kasaganaan. Ako ay nasa pagkakaisa sa banal. Marami na ang nagsagawa ng ritual na ito at nagsabing nakaramdam sila ng banayad na pagbabago pagkatapos. Minsan, ito ay katahimikan na bumabalot sa buong katawan. Minsan, isang panaginip na tila totoo. At minsan, isang hindi inaasahang mensahe, isang pangalan na binanggit ng estranghero, isang biglang pagkakataon, o isang taong muling nagparamdam. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga patunay na narinig ang iyong panalangin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may paniniwala na tinatawag na pagkakataon ng liwanag, ang sandali kung kailan umaayon ang iyong enerhiya sa banal na tiyempo.
Tinutulungan ng pulot at tubig na mabuo ang pagkakaayon na ito, tinutunaw ang mga pader ng takot at pagdududa. Kapag ginawa ng may pananampalataya, ang ritual na ito ay nagiging pang-akit, hindi lamang para sa pera o pag-ibig, kundi para sa lahat ng bagay na nakalaan para sa kapayapaan ng iyong kaluluwa. Kaya bago ka magpatuloy sa susunod na bahagi, huminga ka ng dahan-dahan. Damhin ang tibok ng iyong puso, matatag, banal, buhay. Dito nagsisimula ang iyong pagbabagong espiritual. Hindi mo kailangang pilitin. Hindi mo kailangang habulin ang mga biyaya. Hayaan mo lang. Ihalo mo ang iyong hangarin sa pulot at hayaang dumaloy ito sa tubig. Sapagkat kapag nagtagpo ang pananampalataya at katamisan, at nagkaisa ang panalangin at kadalisayan, ang mga himala ay hindi lang dumadalaw, nananatili sila. Ngayon, lumalim tayo sa susunod na yugto ng ritual, ang sagradong panalangin na magbubukas ng pinto ng pag-ibig at kasaganaan. Ang panalangin at ang ritual ng pagpapamalas. Ngayon na nauunawaan mo na ang sagradong kahulugan ng pulot at tubig, panahon na upang gisingin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng panalangin, hindi lamang mga salitang binibigkas, kundi enerhiyang pinapalaya. Sa paniniwalang Pilipino, ang dasal ay ang hininga ng kaluluwa. Kapag ang iyong tinig ay dumadagundong sa katapatan, nakikinig ang uniberso. Kaya ang mga ritual na tulad nito ay tahimik na ipinapasa sa bawat henerasyon, hindi dahil sa pamahiin, kundi dahil sa karanasan. Naramdaman ng marami ang bisa nito. Nakita nila kung paano nagiging totoo ang mga panalangin kapag sinamahan ng pananampalataya, pag-asa at debosyon sa puso. Tatlong bagay lamang ang kakailanganin mo: isang kutsarang pulot, isang basong malinis na tubig, at ang iyong pinakadalisay na intensyon. Bago magsimula, tiyaking payapa ang iyong paligid. Patayin ang mga ingay, hinaan ang mga ilaw, at kung maaari, sindihan ang isang puting kandila. Ang puti ay sumisimbolo sa kadalisayan, kaliwanagan, at proteksyon, tatlong biyayang nagbubukas ng daan para pumasok ang pag-ibig at kasaganaan. May ilang Pilipino ring naglalagay ng maliit na papel sa ilalim ng baso, kung saan sinusulat nila ang mga salitang pagmamahal at kasaganaan. Ang simpleng kilos na ito ay nagdadala ng enerhiya ng iyong hangarin. Hawakan ang baso ng tubig sa iyong mga kamay. Damhin ang lamig nito, ang puwersang bumubuhay sa lahat ng nilalang. Pagkatapos, dahan-dahang ibuhos ang isang kutsarang pulot sa loob, panoorin kung paano ang gintong tamis ay unti-unting humahalo sa malinaw na tubig. Mapapansin mong hindi ito lumalaban, kusa itong nagkakaisa. Iyan ang unang aral ng ritual, pagkakaisa. Kapag nakaayon ang iyong enerhiya sa uniberso, nawawala ang pagtutol, at malayang dumadaloy ang mga biyaya. Ngayon, ipikit ang iyong mga mata. Huminga ng malalim ng tatlong beses. Bawat hinga ay mensahe sa banal na ikaw ay narito, handa, at bukas. Pabulong mong sabihin, "Liwanag na banal, dumaloy sa tubig na ito. Gintong tamis, akitin ang pag-ibig at kasaganaan sa aking buhay."
Sa paghahalo ko ng pulot at kadalisayan, inuugnay ko ang aking espiritu sa kapayapaan, pag-ibig, at kasaganaan. Naway bawat higop, bawat patak, at bawat hininga ay magdala ng aking pananampalataya sa puso ng uniberso. Gayon nawa. Gayon nga. Hayaan mong manatili sa iyong puso ang mga salitang ito. Huwag madaliin. Damhin ang init at biyayang nagmumula rito, para bang may mga di nakikitang kamay na nagbabasbas mula sa itaas. Hindi ito tungkol sa pagsasaulo ng panalangin, kundi sa pagdama nito. Ang bawat dasal na mula sa puso ay mas mabilis marinig kaysa sa anumang wika. Pagkatapos, ilagay ang iyong kanang kamay sa ibabaw ng baso. Sa pamahiing Pilipino, ang kanang kamay ay sumasagisag sa pagbibigay at pagtanggap ng enerhiya. Pabulong mong banggitin ang iyong buong pangalan. Ang iyong buong pangalan. Kapag binigkas mo ito sa ibabaw ng tubig, inaangkin mo ang iyong tadhana ng may layunin. Sabi ng matatanda, pinakamabuting isagawa ang ritual na ito sa pagsikat ng araw o sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang araw ay nagigising ng mga bagong simula, ang buwan naman ay nagpapalalim ng enerhiyang espiritual. Kung umaga, humarap sa silangan habang nagdarasal. Kung gabi, hayaang tamaan ng sinag ng buwan ang iyong baso, kahit bahagyang liwanag mula sa bintana ay sapat na. Kapag natapos mo na, kumuha ng maliit na lagok ng tubig na may pulot. Hayaang manatili ito sa iyong dila bago lunukin. Tamasahin ang tamis, iyan ang lasa ng pag-asa. Damhin ang lamig, iyan ang katahimikan ng banal na tiyempo. Hindi ka lang umiinom ng tubig, tinatanggap mo ang enerhiyang pinasigla ng iyong pananampalataya. Kung ginagawa mo ito upang anyayahan ang pag-ibig, isipin ang gintong liwanag na bumabalot sa iyong puso. Isipin mong inaakit nito ang mga taong magdadala ng tunay na pagmamahal, kapayapaan, at paggalang. Huwag magtuon sa isang partikular na tao, hayaan mong ang uniberso ang pumili ng nararapat para sa iyong kaluluwa. Kung kasaganaan naman ang iyong nilalayon, isiping may mga pintuang nagbubukas. Isipin ang daloy ng salapi at oportunidad, hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil sa pagkakaayon. Mga utang na nababayaran, kapayapaang bumabalik sa tahanan. Pabulong mong pasalamatan ang mga biyayang paparating pa lamang. Sa kulturang Pilipino, ang pasasalamat bago tumanggap ay nagpaparami ng biyaya. Tinatawag natin itong pasasalamat sa darating. Kapag natapos mo na ang lagok, ilagay ang baso sa tabi ng kandila. Hayaan mong sumayaw ang liwanag nito sa ibabaw ng tubig. Ang ilaw na iyon ay sagisag ng tugon ng uniberso, paparating na. Maaari mong iwan ang baso sa tabi ng iyong higaan sa buong magdamag. Habang natutulog ka, patuloy nitong bibiyayaan ang iyong espasyo. May ilan na pinipiling ibuhos ang natitirang tubig sa mga halaman o sa may pintuan kinabukasan. Simbolo ito ng pagbabalik ng pasasalamat sa kalikasang pinagkunan ng biyaya. Tandaan, bawat ritual sa espiritualidad ng Pilipino ay isang pag-uusap, humihiling tayo, tumatanggap, at nagbibigay pabalik.
Pagkatapos, marahan mong bigkasin ang paninindigang ito. Bukas ako sa pag-ibig. Handa ako sa kasaganaan. Ang tamis na ibinibigay ko ay ang tamis na aking tinatanggap. Malinaw ang aking puso, pinagpala ang aking daan. At dumadaloy ang aking tadhana ng may biyaya. Sandali kang manahimik. Pakinggan ang huni ng paligid, ang pagliyab ng kandila, at ang tibok ng iyong sariling puso. Ang katahimikang iyon ay sagrado. Iyon ang sandaling nagiging panginginig ang iyong kahilingan, kung kailan nagkakasundo ang iyong kaluluwa at ang uniberso sa iisang layunin. Ngayong tapos ka na, higit pa sa ritual ang iyong nagawa. Nagsalita ka sa wika ng pananampalataya, pag-ibig at enerhiya. Alam ng bawat Pilipinong naniniwala sa banal na tiyempo, ang mga biyaya ay maaaring hindi agad dumating, ngunit palaging dumarating sa tamang oras. Hawakan mo ang pananampalatayang iyan. Panatilihin ang tamis sa iyong puso. Dahil matapos ang panalangin ito, nagbago na ang enerhiya. Narinig ka na ng uniberso. At ang tungkulin mo ngayon ay simple lamang, magtiwala, magpasalamat, at hayaang dumaloy ang biyaya. Sa susunod na bahagi, matututuhan natin kung paano makilala ang mga palatandaan na gumagana na ang iyong panalangin, ang mga pahiwatig ng langit na nagpapatunay na unti-unti nang nabubuksan ang iyong tadhana. Mga palatandaan na gumagana ang iyong panalangin. Ngayong naisagawa mo na ang ritual, marahil ay nagtatanong ka, paano ko malalaman kung ito'y gumagana? Sa espiritualidad ng Pilipino, bihirang sumigaw ang mga sagot, madalas silang bumubulong. Ang uniberso ay hindi laging nagsasalita sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga sandali, damdamin, at mga pagkakataong may dalang enerhiya. Ito ang tinatawag ng ating mga ninuno na pahiwatig ng langit, mga banal na palatandaang nagpapatunay na narinig na ang iyong panalangin. Ang unang palatandaan ay kapayapaan. Mapapansin mo ito sa maliliit na bagay, gigising kang magaan, hindi na mabigat ang dibdib, at mas malinaw ang iyong isipan. Ang mga problemang dati mong pinapasan ay tila nagiging madali, na para bang may di nakikitang kamay na tumutulong sa iyo. Ang katahimikan na ito ay paraan ng uniberso para sabihin, narinig kita. Kumilos na ako sa likod ng mga pangyayari. Madalas itong banayad, ngunit hindi mo maipagkakaila. Ang ikalawang palatandaan ay matatamis na pagkakatugma, maliliit na kaganapan na tila salamin ng iyong mga hangarin. Maaaring managinip ka na may nag-aabot sa iyo ng pulot, o marinig mo ang isang estranghero na pinag-uusapan ang kasaganaan. Baka makakita ka ng barya sa daan, o paulit-ulit mong makita ang mga numerong gaya ng 11 oras 11 minuto o 777. Sa paniniwalang Pilipino, hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga kumpirmasyon mula sa iyong mga gabay espiritual na nagsasabing umaayon sa iyo ang enerhiya ng mundo. Ang isa pang palatandaan ay ang biglang pag-alala o malambot na emosyon.
May ilan na bigla na lang naaalala ang mga lumang alaala o mga taong minsan ay bahagi ng kanilang buhay, hindi upang muling buksan ang sugat, kundi upang palayain ang mga damdaming hindi na kailangan. Ang paglabas na ito ay mahalaga dahil kapag gumaan ang puso, nagkakaroon ng puwang ang pag-ibig at kasaganaan upang pumasok. Kapag lumuha ka pagkatapos ng ritual, huwag mong pigilan. Sa ating kultura, sinasabi natin, luha ng pagpapalaya. Ibig sabihin, nililinis ng iyong kaluluwa ang sarili nito. Ang ikaapat na palatandaan ay mga panaginip na may mensahe. Maraming Pilipino ang naniniwalang kapag ang ritual ay isinagawa ng may tunay na pananampalataya, ang ating mga ninuno o gabay espiritual ay bumibisita sa atin sa panaginip. Maaaring makakita ka ng malinaw na tubig, gintong liwanag, o kandilang matatag ang apoy. Ito ang wika ng banal sa paningin. Kapag nakita mo ito, nangangahulugang umaayon na ang iyong intensyon sa enerhiya ng universo. Magtabi ng kwaderno sa tabi ng iyong higaan, isulat ang bawat panaginip, gaano man kaliit. Minsan, ang tila random na panaginip ay naglalaman ng direksyon patungo sa susunod mong biyaya. Mayroon ding mga pisikal na palatandaan, maliit ngunit makapangyarihan. Habang nagdarasal ka, maaaring ang apoy ng kandila ay biglang tumaas o marahang kumislap. Maaaring maramdaman mo ang banayad na hangin o init sa paligid. Sa mga lumang pamahiin, kapag may dumaan na malamlam na simoy ng hangin habang nagdarasal, ibig sabihin ay may mabuting espiritong dumaan upang basbasan ang iyong intensyon. Maaari mo ring maamoy ang kakaibang bango, parang bulaklak, banilya, o pulot, kahit walang pinagmumulan. Iyan ang amoy ng enerhiyang nagbabago sa paligid mo. Ngunit hindi lahat ng palatandaan ay laging magaan. Minsan, inaayos muna ng universo ang iyong buhay bago ibigay ang biyaya. Maaaring may mawala sa iyo, isang trabaho, isang tao, o isang pagkakataong inakala mong mahalaga. Huwag mo itong ituring na parusa, ito ay pag-redirect. Ang pulot ay umaakit ng tamis, ngunit bago iyon, kailangang matunaw muna ang pait. Kapag biglang may nagbago pagkatapos ng ritual, nangangahulugang inaangkop ng universo ang iyong enerhiya sa bagong direksyon. Sabi ng matatanda, ang biyaya ay hindi basta dumarating, nililinis muna ang daan. Mapapansin mo rin na may mga taong magbabago ng pagtrato sa iyo. Ang ilan ay magiging mas mabait, ang iba ay unti-unting lalayo. Hayaan mo sila. Ang enerhiyang pinalaya mo sa pamamagitan ng pulot at tubig ay nagpapataas ng iyong vibration, at tanging ang mga taong nakaayon dito ang mananatili. Ganito nagsisimula ang tunay na pag-ibig at kasaganaan sa pagtanggal ng mga bagay na hindi na tugma sa iyong pag-unlad.
Kapag nakita mo ang mga palatandaang ito, kapayapaan, panaginip, kislap ng kandila, biglang pagbabago, huminto ka sandali at pabulong na sabihin, "Salamat, Uniberso." Ang pasasalamat ay nagtatakda ng iyong enerhiya, ginagawang realidad ang panalangin. Bawat salamat ay nagpapalalim ng iyong koneksyon sa banal. Ang huli at pinakamahalagang palatandaan ay ang panatag na loob. Isang araw, mararamdaman mo na lang na may paparating bago pa man ito dumating. Ang katiyakang ito ay tinatawag na panatag na loob, isang mapayapang tiwala na dumarating kapag nararamdaman ng iyong kaluluwa ang pagkakaayon. Katulad ito ng pakiramdam ng ating mga ninuno noong makita nila ang mga ulap ng ulan matapos ang mahabang tagtuyot, isang katiyakang narinig ng langit ang kanilang dasal. Tandaan, ang uniberso ay hindi kumikilos ayon sa oras ng tao. May mga pagpapakita na agad na dumarating, may mga hinihintay ng ilang linggo o buwan, ngunit palaging sa tamang sandali. Gaya ng pulot na hindi nasisira, ang panalangin mo, kapag binigkas na, ay hindi nawawala. Patuloy itong nanginginig sa enerhiya, inaakit ang mga biyayang nakalaan sa iyo. Kaya huwag magmadali. Panatilihin ang iyong pananampalataya at panatilihing bukas ang iyong puso. Kung maramdaman mong kailangan, ulitin ang ritual tuwing Biyernes o tuwing gabi na maliwanag ang buwan. Sa bawat pag-ulit, lalong titibay ang iyong koneksyon. Sa susunod at huling bahagi, isasara natin ang lahat sa isang basbas ng pasasalamat at banal na pagtitiyak, mga salitang tatatakan ang iyong panalangin at aanyayahan ang pag-ibig at kasaganaan na manirahan ng tuluyan sa iyong tahanan. Ngayong nauunawaan mo na ang kahulugan ng pulot at tubig, nabigkas mo na ang iyong panalangin, at nasaksihan mo na ang mga palatandaang sumunod, panahon na upang isara ang sagradong bilog na ito sa pamamagitan ng pasasalamat at basbas. Sa espiritualidad ng Pilipino, walang ritual na ganap kung walang pasasalamat, ang kilos ng taos pusong pagtanaw ng utang na loob. Ang pasasalamat ang huling sinulid na nagdurugtong sa iyong mga hangarin at sa uniberso. Kapag sinabi mong salamat, hindi ka lamang nagpapakita ng kabutihang asal, kinikilala mo ang banal na ugnayan na nagpatakbo sa iyong enerhiya. Humiling ka, naniwala ka, at ngayon ay binibigyang parangal mo ang mga puwersang hindi nakikita na nakinig sa iyong panalangin. Umupo ka ng tahimik. Huminga ng malalim at damhin ang katahimikang bumabalot sa iyo. Hayaan mong ang malambot na liwanag ng kandila ang maging sentro ng iyong diwa. Tignan mo ang natitirang tubig na may pulot, hindi na ito basta likido. Nasa loob nito ang panginginig ng iyong mga salita, ng iyong pananampalataya, ng iyong mga luha, at ng iyong mga pangarap. Ilapat ang iyong mga palad sa ibabaw nito at pabulong mong sabihin, "Salamat, banal na liwanag, sa pakikinig sa akin. Salamat sa pag-ibig na tumatagpo sa akin. Sa kasaganang sumusunod sa akin. At sa kapayapaang nananahan sa akin. Pinalalaya ko ang takot, pagdududa, at pagkaantala. Tinatanggap ko ang mga biyaya, himala, at kagalakan. Ako'y ginagabayan, pinoprotektahan, at minamahal."
Gayon nawa. Gayon nga. Hayaan mong umalingawngaw sa iyong puso ang mga salitang ito. Maaaring hindi mo agad makita ang pagbabago, ngunit nagsimula na itong gumalaw. Sa kulturang Pilipino, ang pananampalataya ay hindi tungkol sa paniniwalang kapag nakita, saka maniniwala, kundi sa paniniwalang maniwala ka muna bago mo makikita. Kung may natira pang tubig na may pulot, wisikan ng ilang patak ang iyong pintuan o mga sulok ng bahay. Inaanyayahan nito ang kasaganaan na pumasok at itinataboy ang negatibong enerhiya. May ilang pamilya ring naglalagay ng patak sa kanilang pitaka o tindahan habang binubulong, "Pagpapala, pumasok ka." Ang simpleng gawaing ito ay nagtatatak ng enerhiya ng kasaganaan sa mga lugar na nagbibigay buhay sa iyong araw-araw. Bago matapos, magpasalamat sa iyong mga ninuno, sa mga espiritung kasama mo sa bawat hakbang. Pasalamatan mo rin ang uniberso sa perpektong tiyempo nito. At higit sa lahat, pasalamatan mo ang iyong sarili dahil naglakas loob kang maniwala sa hindi nakikita. Sapagkat ang tunay na mahika ay hindi nagmumula sa mga bagay o ritual, ito ay nasa pananampalatayang dumadaloy sa iyong puso. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata. Isalarawan ang iyong hinaharap na kumikislap sa gintong liwanag, ang iyong tahanang puno ng halakhak, ang iyong hapag na sagana sa pagkain, at ang iyong pusong payapa. Isipin mong napapaligiran ka ng mga taong tunay na nagmamahal at ng mga sitwasyong nagbibigay saysay sa iyong buhay. Pabulong mong bigkasin ang huling pagpapatibay. Handa ako sa lahat ng nakalaan para sa akin. Binubuksan ko ang aking puso sa banal na pag-ibig. Ang aking mga kamay sa banal na kasaganaan. At ang aking buhay sa banal na tiyempo. Huminga ka ng malalim at marahang patayin ang kandila. Habang tumataas ang usok, isipin mong sumasabay rito ang iyong panalangin, lumilipad sa hangin, sa enerhiya, sa panahon, hanggang marating nito ang puso ng uniberso. Ito na ang pagtatapos ng ritual, ngunit hindi ito ang wakas ng iyong basbas. Sa katunayan, ito pa lamang ang simula, ang sandaling nagiging realidad ang pananampalataya. Mula ngayon, lumakad ng may kababaang loob, magsalita ng may kabaitan, at mamuhay ng may pasasalamat. Ang bawat matamis na bagay na mangyayari sa iyo ay paalala na ang pulot na hinalo mo, ang dasal na bumulong sa iyong labi, at ang pag-asang iningatan mo ay nagbukas na ng pinto patungo sa pag-ibig at kasaganaan. At tandaan, ang uniberso ay palaging nakikinig sa pusong marunong maniwala.